Hi guys, katay ulit ng baboy kila Papa Bobong. Kung napanood niyo yung kinatay yung baboy namin, i-comment niyo. Ito ang part 2 ng pagkatay ng baboy kila Papa Bobong. Ayan. Ang magkatay ngayon ay Tito Dandan, Tito J. Lord, Papa, Tito Tembong, Tito Polly at iba pa. Oh. At meron pang iba. Ah, andito rin si Papa Bobong. Ayan, guys.
Pangkalabaw tira.
At si Tito Rene, kasama din siya magkatay. Ayan, ang master ng mundo.
Diyan talaga kabilib sa'yo, Randy.
Mag-subscribe pa kayo sa baba. Kung napanood niyo yung nagkatay sila ng baboy namin.
Di, dito po.
Usin na eh. Sako, di pa.
Gamit.
Dua. Waduh, gamit na. Baka na dyan, usin yan.
Yor, makadalaw na yan. Iwan ba, manamit?
Wag, wag, wag. Bawal yan, bawal.
Napisa na.
Uy, wag mo i-reels.
Hindi, okay lang, mag-reels lang, kaya bayad ako. Ay, di naman.
Kala story pasag na. Ano yung tayo?
Ito na.
Katurog.
Yan, basag.
Palalabig, gapong ka.
Kaka, ano lang.
Tuloy, tuloy pa partida. Gukong, gukong nyo, puro gukong labit. Nabroki ko, nabroki ko. Gilbert kanyo, naputangkan, 200 million derby.
Ang lakas nung ganyan namin.
Yung manok na to.
Ano na? Pero mo yung lalaban ka, derby mo, manok mo, inday din. Dapat to, naggapu mga malalaki manok. Ay, yun.
Tuloy pa iba.
Ayo, natawa eh, lew lang biti,
Grabe yung pagpitik ni Paul. <laughs> Sobrang talim eh.
Sobra, sobra.
Pati abot sa
Waiting, wait for part 2.